Ganda. Matindi ring ahon dito. Sa unahan. Oh. Tumami ka dyan. Ahon to dito oh. Yan, umpisa ng ahon dito. Canter Hill. Ah, ah, Cantera Hill. Aerox, sumahon ka. Huwag kang bumitin ha. Grabe yung ano. Gapang si Aerox ha. Umpisa pa lang to. Medyo malumot dito oh. Madulas. Oh, may landslide dito oh. Meron pa dito. May matinding ahon pa dito. Tapos maganda yung view. Ito na yon. Woohoo! Ayos. Ah, ito pala yung ano, seven Up Hill. Yan sa baba. Kita yung ano, windmill ng Rizal. Woohoo! Ang lamig dito. S K twenty twenty ten Barangay Ko Cueva, Barangay Cueva, Barangay Cuba. Yung Barangay Cuba pala to dito. Grabe, ang tibay ng ano. Ano ba yan? Ah, Honda Beat. Ang lakas ng Honda Beat talaga oh. Nakabuntot lang sa amin. Yan oh. Tibay talaga sa ahon yung Honda Beat.
Oh, madulas to. Madulas ahon. Woo! Ah, grabe to. Oh, madulas. Yan oh, malumot. Yup. Woo! Ang tagal-tagal na nitong kalsada, hindi pa rin semento. Nakailang balik na ako dito eh. Ganito pa rin yung kalsada. Hindi pa tinuloy yung semento, no? Santa Maria, Laguna. Ano na? Ano bang ano nakasakop dito? Ah, Laguna pa rin to. District ng ano pa rin to, Laguna. Aray ko. Ako, napalaban yung gulong natin dito ah. Napalaban yung gulong natin. Op, op, ah. Mahaba-haba to.
Ano
Oo. Oo na natin. Oo na po kami. Dito medyo madulas to dito. Piliin na natin yung medyo hindi madulas. Grabe oh. Masakit sa balikat oh. Masakit sa braso. Ayun, semento na oh. Doon, hanggang doon semento. Pero yan, alam, nung dumaan ako dito, hindi pa ano yan, sa unahan yan, rough road pa rin. Panalo. Video dito. Ha? Ang ganda naman oh. Dami riders eh. Panalo naman talaga yung view eh. Ah, ito yata yun. Ito yata yung lihim ng Lagusan.
Ito nga yun, mami.
Diretso lang.
Diretso lang.
Two minutes.